Sa bughaw na buhangin, doon ako maghihintay. Abutan man ng takip silim ang pag-ibig ko ay ikaw. Pambihira yan. Good morning, good morning, good morning, good morning, mga idol. Ayan, mga idol, muli na naman ho tayong papalaot ho sa araw na ito, mga idol. Pagkatapos po ng Bagyong Tino, mga idol, muli na naman ho tayong papalaot, pambihira. Ilang araw tayong natingga, mga idol, taob ang kaldero, gawa ng masamang panahon. Oo, dahil sa Bagyong Tino, mga idol. Okay, mga idol, dahil maganda-ganda ang panahon ngayon, mga idol, nakapamalaot muli tayo. Okay. Ayan, mga idol, ang fishing ground ng Guiuan, Eastern Samar. Ayan, medyo banayad ang karagatan, mga idol. O, hindi ho gaanong naglalakihan ang mga alon. At siyempre, marami, mga idol, ang mga mangingisda sa araw na ito, mga idol. Araw ng Huwebes tayo, mga idol. Oo. Nobyembre 6. Ayan, mga idol. Antabayanan nyo lamang, mga idol, ho, kapag nakarating na po tayo sa ating sinasadyang fishing spot. Okay, stay safe, mga idol. And enjoy watching. Okay, mga idol, andito na po tayo sa ating sinadyang fishing spot. Uy, merong mangingisda. Ayun. Maraming mangingisda ngayon, mga idol. Pambihira yan. Kaya naman umpisa na ho natin ang ating pamain siyempre. Walang kamatayang hipon, mga idol. Pipiliin lang ho natin, mga idol, ang mga patay, mga idol. Yan ang ating unahin. Medyo marami-rami po yan, mga idol. <clears throat> Ang ating gamit na hook, 564, mga idol, at ang nylon ay numero 10 po ito, mga idol. Okay, ating painan na ho, mga idol, ho. Huwag na ho natin, tanggalin lang ho natin ang ulo. Huwag na ho natin patagalin, mga idol, ho. Pambihira yan.
Okay, ating hagis ho. Yung bahura na yan na maliit, mga idol, sa gilid ng bahura lang, mga idol, ang ating hagis. Unang hagis, mga idol. Ayan, pag kinagat yan, mga idol, naku, matik yan, mga idol. Huli yan, pambihira yan. Ayan, uy, pambihira yan, mga idol. Unang huli. Kinagat agad. Aba, aba. Ay, black spotted, mga idol. Ayos. Unang huli. Painan muli lang natin. Black spotted, mga idol, ang ating unang huli. Pambihira yan. Okay ho, ating hagisan muli. Tingnan natin, mga idol, kung anong klase yung ating pangalawang huli. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan. Ayan na naman, mga idol, pangalawa. Okay. Aba. Ayan. Good size. Ayan, mga idol, ilalagay lang natin dyan para buhay na buhay siya. Pambihira yan. Kuha tayong pamain, mga idol. Painan muli natin, mga idol, ho. Okay. Ating hagis muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan, matik yan, mga idol. Huli yan, pambihira yan. Ayan, mga idol. Huli naman, pambihira yan. Okay. Oh. Aba. Ayun, kanuping na naman, mga idol. Diyan lang yan. Pambihira yan. Para fresh na fresh, mga idol, pag-uwi natin sa bahay, mga idol, mga buhay yan, mga idol. Pambihira yan. Ngayon lang ho natin naisip yan, mga idol, pambihira yan. Kaya naman, mga idol, ating hagisan muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol, ho. Huli yan. Oh, yan, mga idol. Huli na naman, mga idol. Aba. So, pambihira, pampaksiw. Ayun. Painan muli natin, mga idol.
Okay, ating hagis muli. Ayan, pag kinagat na naman muli yan mga idol, matik yan mga idol, huli yan. Pambira yan. Yun mga idol. Nginatngat agad mga idol. Aba, ayun. Kanuping. Pampaksiw uli. Pambihira. Puro na lang pampaksiw mga idol. Walang pambinta, pambihira yan. Okay, ating hagis muli mga idol, oh. Ayan. Pag kinagat muli yan mga idol, aba. Huli na naman yan, pambira yan. Yun mga idol. Huli mga idol. Aba. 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 Ayun. Uy, dalawa. Ayos. Good size pa mga idol. Ayun. Painan muli natin mga idol. Dalawa mga idol, oh. Okay mga idol, oh. Hagisan muli natin. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol. Huli yan. Yun. Huli na naman mga idol. Ayos. Aba, aba, good size na naman mga idol. Yun. Stay put lang kayo riyan, ho. Okay, ating hagisan muli. Pag kinagat na naman yan, matik yan mga idol. Good size na naman yan, pambihira yan. Yun. Ayun, nginatngat agad. Pambihira yan. Nginatngat agad mga idol. Aba, aba, yan. Bless.
Ang bilis ng kainan nila, mga idol, ho. Kita nyo naman yan, mga idol, mabilis, oh. Okay, ating hagis muli. Huwag natin patagalin, pambihira yan. Ayan, pag kinagat na naman yan, mga idol, kanuping na naman yan, pambihira yan. Ayan na naman, mga idol. Okay, huli na naman, mga idol. Aba. Pang-ulam na naman. Pampaksiw, mga idol. Pambihira yan. Hagisan muli natin, mga idol, ho. Yan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, pampaksiw na naman yan. Pambihira yan. Ayun. Ayun, mga idol. Aba. Aba. Pampaksiw, pangbinta. Aba. Pangbinta, mga idol. Kala ko pampaksiw eh. Ayun. Oops. Ayos. Painan muli natin. At ihagis na uli natin, mga idol. Ayan. Pag kinagat yan, mga idol, pambinta uli yan. Pambihira yan. Ayan na naman. Aba. Okay. Ayun. Okay. Kuha tayo pamain, mga idol. Okay, ating hagis muli. Ayan, pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan. Kanuping na naman yan, pambihira yan. Ayan na naman, mga idol. Huli na naman. Aba. Aba. Ayos. Tip lang kayo diyan.
Okay, ating hagis muli. Yan. Pagka kinagat na naman yan, matik yan, mga idol. Huli na naman yan, pambira yan. Ayan, mga idol. Aba. Aba, malakas-lakas. Aba. Anong klase ito? Aba, aba. Kaya naman pala eh. Malaki. Ayos. Ang lakas niya, mga idol. Kaya naman pala dahil malaki, mga idol. Okay. Ay, loko ka. Tumatalon-talon na. Ayan, ganyan lang, mga idol. Okay, ating hagis muli, mga idol, oh. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan. Malaki na naman to, mga idol. Ayan, mga idol, nakahuli na naman. Pambira yan. Okay. Aba, dalawa na naman. Ito, pampaksiw. Kaya, oh, yung aking kababaryo, mga idol, pauwi na, mga idol. Sana marami silang huli ngayon, mga idol. Bira yan. Okay, ating ihagis muli, mga idol, oh. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol, huli yan, pambira yan. Ayan na naman, mga idol. Okay. Aba. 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 Ayun. Ayos. Stay put lang kayo diyan, pambira kayo. Painan muli natin, mga idol.
Ayan. Pagkatapos ng painan, ihagis na ho natin. Ayan. Pag kinagat na naman yan, matik yan, mga idol. Huli na naman yan. Pambira yan. Okay. Huli na naman. Ay, loko. Nakawala. Sus. Ay, kasayang. Nakawala pa. Wala tayong pamain, mga idol. Ito, malalaki itong pamain, mga idol. Iulam lang ho natin yan. O sige, uwi na ho tayo, mga idol, yung ating huli. Ayan, mga idol. Karamihan, mga idol, puro kanuping talaga yan, mga idol. Yun oh. Marami-rami yan, mga idol, oh. Makakabenta ho tayo niyan, mga idol. Okay, sige, mga idol, muli. Si Sagwan ni Tatay ay muli nagpapasalamat ho sa inyong walang sawang panonood at suporta ho sa ating mga magagandang pelikula. Uwi na po si Sagwan ni Tatay, mga idol. Thank you for watching. Bye bye.